Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pinakabagong procurement ng Philippine Army, ang pagbili ng mga Chinese-made trucks para sa kanilang logistic operations, partikular ang Sinotruk Howo NX Wing Van trucks, at kung ano ang mga implikasyon nito sa ating bansa, sa industriya, at sa seguridad. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Simulan natin sa balita. Kamakailan, ang Philippine Army Support Command ay opisyal nang tinanggap ang ilang bagong Sinotruk Howo NX trucks na ibinili mula sa isang lokal na kumpanya sa pamamagitan ng public bidding. Ito ay bahagi ng kanilang regular na pagpapalakas ng logistic capability ng Army. Ngunit bago tayo magpaka-excited sa bagong trucks, may ilang mahalagang punto na kailangan nating pag-usapan. Una, ang mga tender documents para sa public bidding hindi pwedeng magsabing bawal ang Chinese-made trucks. Ibig sabihin, kahit sino na nag-meet sa technical specifications ay pwedeng mag-supply Japanese, Korean, European, o Chinese. At dito natin makikita ang isang malaking factor sa ganitong procurement, ang presyo. Sa karamihan ng public bidding, napaka-lower ng presyo ng Chinese brand kumpara sa Japanese, Korean, o European brands. Dahil dito, natural na maraming supplier ang pipiliin ng Chinese trucks para sa kanilang bid, kasi mas competitive ito sa presyo. Pero dito na pumapasok ang debate, dapat ba presyo lang ang basehan sa procurement ng ating military assets? Marami ang nagsasabi na dapat may emphasis sa local assembly. Bakit? Kasi sa ganitong paraan, natutulungan natin ang ating lokal na industriya sa ilalim ng Self-Reliant Defense Posture o SRDP, at nabibigyan ng pagkakataon ang mga local players tulad ng Hino at Isuzu na makasali sa procurement. Kung ang specification sa tender ay nagsabi na dapat locally assembled ang vehicles, hindi lang nakakatulong sa ating ekonomiya, pero mas madali rin ang maintenance at spare parts availability sa long term. Kasi kung fully imported, may risk na mahirapan tayo maghanap ng parts kung may delay o kung may geopolitical tension. Ngayon, balik tayo sa Sinotruk Howo NX. Ang mga trucks na ito ay kilala sa pagiging matibay at mura, kaya naman nakuha nila ang kontrata. Pero dapat din nating tandaan ang ilang posibleng operational at security risks. Una, supply chain vulnerability. Sa panahon ng tensyon, halimbawa sa West Philippine Sea, maaaring maging problem kung ang spare parts ay nakadepend sa China.
Pwede itong ma-delay o, sa worst case scenario, ma-block. Kung ganito ang mangyari, kahit bagong-bagong truck pa yan, hindi ito magagamit ng maayos. Pangalawa, cybersecurity risk. Modern trucks, lalo na yung ginagamit sa military, kadalasan may embedded chip o telematics. Ang mga ito ay pwedeng mag-track ng location at movements ng vehicles. Kung ang chip ay controlled ng foreign supplier, may theoretical risk na ma-monitor ang movement ng ating logistic fleet. Hindi man ito classified information, pero sensitive data ito lalo na sa panahon ng operations. Pangatlo, optics o symbolism. Kahit ang pagbili lang ay para sa logistics, may epekto sa public perception at morale ng troops. Sa gitna ng ongoing bullying ng China sa ating territorial waters, ang pagbili ng kanilang produkto para sa military logistics ay pwedeng tingnan bilang hindi aligned sa national interest. Ngayon, balik tayo sa legal at procurement aspect. Ayon sa ating government procurement law, ang public bidding ay dapat transparent at competitive. Pero hindi ibig sabihin na ang cheapest bidder ang dapat panalo. Dapat may emphasis sa technical specifications, strategic national interest, at local industry support. Kung ang tender specifications ay mas nakatutok lang sa technical requirement at price, talagang ang cheapest bidder ang panalo at kadalasan ay Chinese. Pero kung may requirement na local assembly, mas mabibigyan ng pagkakataon ang lokal na manufacturers. At hindi lang yan, nagpo-promote pa tayo ng patriotism at economic development. Ito rin ay nagtataas ng tanong, ano ba talaga ang role ng public bidding sa defense procurement? Dapat ba ito nakatuon lang sa efficiency at cost savings, o dapat rin itong i-consider ang strategic implications? Ang sagot, malinaw, dapat holistic approach. Hindi lang basta mababa ang presyo. Isang halimbawa, kung bibili tayo ng Japanese Hino o Isuzu na locally assembled, maaaring mas mahal sa unang tingin. Pero sa long term, mas maaasahan sa spare parts, technical support, at local capability development. Dagdag pa rito, hindi tayo nakadepende sa supply mula sa bansang may agresibong patakaran sa ating teritoryo. Pwede rin nating pag-isipan ang posibilidad ng future conflict scenarios. Halimbawa, may tensyon sa West Philippine Sea, at kailangan natin ng mabilisang deployment ng logistics. Kung fully imported Chinese trucks ang ginagamit, at may embargo o delay sa parts, apektado agad ang mobility at supply chain ng Army. Kung locally assembled at may local support, mas resilient ang system. At syempre, may public perception factor. Bilang isang patriotic citizen, naiintindihan natin na kahit logistics trucks ang pinag-uusapan, may simbolikong mensahe, sinusuportahan ba natin ang sariling industriya o ang foreign supplier? Sa kabuuan, malinaw na hindi puro presyo ang dapat maging basehan sa procurement.
Ang government procurement law at SRDP ay dapat mas emphasize ang local assembly, strategic national interest, at security considerations. Public bidding dapat transparent, pero dapat rin may malinaw na guide sa long-term benefits at national impact. Sa ganitong paraan, hindi lang natin natutulungan ang local industry at economy, pero nakasisiguro rin tayo na sa oras ng krisis, maaasahan ang ating equipment at logistics capability. Para sa mga leadership ng Philippine Army at Department of National Defense, ang takeaway ay simple. Tingnan ang long-term impact, hindi lang initial cost. E-promote ang local assembly at SRDP participation. Evaluate operational risks tulad ng part supply, cybersecurity, at foreign dependence. Isaalang-alang ang symbolism sa national interest at patriotism. Ang pagbili ng Chinese trucks ay hindi masama sa legal at technical sense. Pero bilang bahagi ng national defense, dapat holistic approach ang gamitin: economic, strategic, operational, at symbolic factors dapat lahat nakatimbang bago magdesisyon. Sa huli, ang tanong sa ating mga kababayan at sa leadership, ang procurement ba na ito ay tunay na nagpo-promote ng kapakinabangan ng bansa at patriotism, o puro convenience at cost saving lang? Ang mga ganitong discussion ay mahalaga para sa transparency at accountability sa ating defense procurement. Hindi lang ito tungkol sa presyo o technical specs, kundi sa paano natin pinoprotektahan at pinapalakas ang ating bansa sa harap ng global at regional challenges. Sa susunod na video, pwede nating tignan ang iba pang local alternatives tulad ng Hino trucks na locally assembled at ihambing sa Chinese Howo trucks sa presyo, availability ng spare parts, at long-term operational feasibility. Yan ang ating discussion sa Philippine Army procurement ng Chinese trucks. Sana ay may naibahagi akong insights tungkol sa price versus national interest, local assembly, at security risks. Comment down below kung ano ang tingin ninyo, practical ba ang ganitong desisyon o dapat mas suportahan ang local industry kahit mas mahal? Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa defense, procurement, at national interest topics.